Good morning mga par. Ito mag-exercise ko muna yung paa ko. Yan. And, disclaimer lang po, hindi po ako talagang magaling sa mga ganyan. In-apply ko lang yung alam kong makakatulong sa akin na exercise. Ano ko lang yung paa ko kasi yung sa tuhod is medyo ano pa siya, medyo masakit pa pag nilalakad ko. Kaya ano ko lang. Pero nakakalakad naman na ako. Pero pag tumatagal is sumasakit yung sa tuhod, yung para sa pinaka-joint. Pero yun dun sa fracture, wala naman ng problema. Yung sa tuhod lang, doon lang sumasakit. Kaya yan, inaano ko. Siguro hindi pa nag-heal yung sa loob mismo. Ayan, panglakad ko, iika-ika. Pag tumatagal lang lakad, nagmamaga, namamaga siya yung sa tuhod. So, after exercise, tataas lang yung isang paa. Dapat naka-uphill para bumaba yung ano. <clears throat> Ayan, nakakalakad naman na. Ayan, ako na rin siyang mag-isa. Ayan. Ayan, naka-ano nga pala to, naka-timelapse kaya mabilis. Naigagalaw ko. Ayan, oh, ayan. Ayan, ano bang tawag yan? Hindi ko alam. Basta nakita ko lang yan sa mga nag-exercise na nagre-recover.